Friends, ayan, punta tayo sa bukid, kukuha tayo ng pagkain ng mga alaga naming pig. Ayan ang mga nadaanan ng bagyo, mga naputol na mga kahoy. Kukuha tayo ng mga dahon-dahon pagkain ng native namin mga alaga ng mga pig. Nakabuta tayo dahil mahirap ang daan. Maraming mga kahoy na mga nakaharang, mga matatalim na mga nadadaanan, mga friends. Ayan pa, nadaanan ng bagyo. Hirap dumaan dito, mga friends. Umuulan na dito sa amin. Ang kukunin natin dahon ng banana. Yung talbos. Gustong gusto nila yan. Gustong gusto ng mga alaga nating native na mga pig. Yan naman, tingnan nyo mga friends nangyari sa aking mukha sa kakapunta ko sa bukid. Kukuha ng ulam. Ayan, nakatihan. Ayan, kagaya nito. Talbos, gustong gusto to ng mga alaga natin. Wala akong dalang itak. Hindi tayo nakadala ng itak mga friends. Ito, gustong gusto to ng mga pig. Promise mga friends. Ayan. Lagyan natin sa sako. Ito pa. Ganito ulit. Kukuha tayo ulit ng ganito at gustong gusto nilang kainin. Pero pinakakain ko na sila ng kanina. Pagkain nilang feeds mga friends at saka may halong darak. Ito panghimagas nila to, ha, panghimagas. Ito alaga natin may panghimagas. Hindi lang tayo mga friends. Diba? Kaya ayan pa. Putulin na lang natin dahil ano naman, malambot.
Ayan ang pinaka puno, mga friends. Ito yung mga tumutubo na lang. Gawa nung ano, bagyong Pepito yan, mga friends. Mga nabuwal sa bagyo. Pagka may LBM ang mga alaga natin, mga friends, na mga pig, ito maganda ito ipakain. Para titigas ang ano, kanilang dumi. Lumalabas kasi ang mga alaga namin pagka wala silang makain-kain, mga friends. Naghahanap sila ng ano, ibang pagkain, kagaya nito, dahon-dahon. Nagsawa na yata sila sa ano, mga pagkain nilang feeds at saka darak. Kaya gusto naman nilang kakain ng ibang lasang pagkain tulad nito, mga dahon-dahon. Ayan pa oh, mga friends. Nadaanan ng bagyong Pepito. Super typhoon. Buti na lang ang banana namin na nabuwal. Mayroon pang tumutubo. Mga ano niya, saringit. Mga saringit na mga banana, marami lang, mga friends. Kahit nabuwal. Ito mga ganito, maganda ipakain sa mga native na nag-LBM, mga friends. Kahit hindi native, pagka nag-LBM, ito rin po maganda ipakain. Promise, mga friends. Ang bilis umano kanilang dumi. Ay, ito yung nilagyan ko ng ano, dahon. Matigas na yata. Nabuwal din to ng bagyo, mga friends. Ito yung natira naming ano, banana na nabuwal. Ay, pwede na. Matigas na siya. Kunin ko na ito mamaya. Wala lang tayong dalang itak. Kaya ganito na lang natin. Ayun.
Kapag may paraan, mga friends, makukuha natin. Pag wala tayong paraan, hindi natin makukuha yan. Sarap to isaing. Sarap to isaing, mga friends. May sawsawan tayong bagoong. Kaya daing na ulam. Ayan. <laughs> Matigas na siya. Meron na tong mga nasa 3 linggo, mga friends, na nakaganito lang siya. Hinayaan ko lang para ano, titigas. Para tama ang pag ano niya, paglaki. Ayan, pwede na nating isaing. Ayan, thank you for watching.